<clears throat> Good morning. Nandito po tayo sa Capulong Highway. Yung sa likod ko yan. Papunta po ng Road ten yan. Ito naman po, papuntang Tayuman. Nasa Capulong Highway po ako. O C two Road kung tawagin. Ayun po, ano, yung, yung mga karatula. Ayan. Nandito po tayo sa Quezon Street. District one ng Tondo, Manila. Quezon Street po ito, ano? Yan, naglalakad po ako. Ako, Quezon Street. District one, Tondo, Manila. Ayan. Good morning, good morning. Alas onse na pala. Tanghalian na. Ano po? Maya-maya lang, manananghali na ang tao. Ayan. Ayan, papasok po tayo rito. Ewan ko kung Quirino po ito. Ito. Ayan. Ano po, ayan. Nakaraka, nakalagay doon sa street sign Quirino.
Ito, nakaligtaan. Dalawa lang pupunta.
Ayan. Ayan po, ano? Ayan. Ano pong street ito? Ah, Quirino Street. Tama po yung nakalagay. Nasa Quirino Street po tayo. Ito dito. Quirino Street, District one, Tondo, Manila. Yan ang nakikita nyo po ngayon. Maganda ang panahon na binigay ng Panginoon Diyos. Ano po? Mainit. Yan po yung hinahantay ng mga nanay na naglalaba. Makapagpapatuyo sila ng mga damit. Ayan. Quirino Street.
Yan, tuloy-tuloy lang po tayo. Good morning. Yan. Quirino Street, Tondo, Manila. Tondo man, may langit din. Sa District one po ito.
Ano sabi mo?
Yan, tuloy-tuloy po lang po paglakad. Yan. Ayan, dito. Lumiko tayo dito. Kasi po ito yung kadugtong ng Quirino. Ah. Ito pong nilikuan ko, Almon Street pala. Ayun oh. Yung street, street sign, no? Almon Street. Yung nasa likod ko. Ayun. Lumiliko naman ako dito. Imelda Street naman. Ito, Imelda Street na po pala. Naputol na po pala yun. Kaya lumiko ako, dead end na. Imelda Street naman po pala ito. Ayan. Good afternoon, good afternoon. Ito, nasa Imelda Street po tayo ngayon.
Ayan ano. Imelda Street. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ano po? Ayan ano. Dito po tayo. No? Lumiko po tayo dito. Ang street po yung ito na inyo nakikita ay Herbosa Street. Herbosa Street na po pala. Nakalabas po pala ako ng Herbosa. Ayan o. Herbosa Street. Ayan. Nasa Herbosa na po pala ako.
Di ganun pala yun. Yung nalilibay, hindi pinubuksan.
Ayan, pagkain. Dito po tayo sa side para hindi po tayo masikatan ng araw. Mainit. Ano po?
Herbosa Street. Galing po tayo doon sa C two Road kanina. Papuntang ano po, Road ten. Yung Capulong Highway. Doon po tayo nagmula kanina. Pumasok lang po tayo sa mga eskinita. Yan. Ano po? Yan. Dito po sa kahabaan ng Herbosa, basta may pera ka lang. Maraming pagkain po rito mula sa almusal hanggang hapunan. Halos tabi-tabi lang po yung mga nagtitinda ng pagkain. Di mo na kailangan magluto. Ano po? Di mo na kailangan magluto. Kaya dito po sa District one, Tondo, Manila, may kasabihan nga, Tondo man ay langit din, may langit din. Ano po? Ayan. Magandang panahon, mainit. Yan pong hinihintay ng mga nanay na naglalaba. Ayan. Dito po yung Jojo, dito. Marami nagtitindang pagkain dito pagkagabi dito. O yan, oh. Pagkagabi. O, saging.
Ayan.
Kaya binibidyoan mo pa paninda ko.
Ayan, no?
Binibidyoan mo pa ako.
Mura lang po paninda. Magkano po yung paninda ninyo? Ating, magkano ba paninda nyo? Para okay na.
Okay na, okay na.
Yan. Si Iko, si nanay.
Saan ba yan, kuya?
<laughs> Ayun. Ang tanong nila para saan? Ibig sabihin, pag nabibidyohan sila, nasanay sila sa mga nagbibidyo vlogger. Yung mga vlogger po kasi may sponsor. Siguro nakikita nila, namimigay ng mga pera yon. Eh ako naman, wala naman po akong sponsor kasi hindi ako vlogger. Ayan, gusto gusto ko lamang po ito na binibidyo ko po yung nilalakad ko. Yun lang po. Ayan. Para po tayo ngayon sa papunta tayo ng Pritil Public Market. Yun, nakikita ninyong yan. Ah, Pritil Public Market. Kasi nasunog po yun. Kaya yung munang kalsada po, parang M. Roxas Street ba? Yung palengke, kalsada. Kasi po, hindi pa nila nasisimulan paggawa. Yung Pritil Public Market, magbuhat ng masunog. Ano po, kasi malaki po yon. Malaking pera po ang kailangan. Ang alam ko po, nakakuha na sila ng kontratisang manggigiba. Gigibain muna. Eh, malaki po yun eh. Kaya yun muna. Yung panggiba muna. Kaya pasamantala, yung palengke nasa kalsada po. Kanto ng Juan Luna. Ano po? Herbosa, Juan Luna. Ayan.
Pwede ba yun?
Oo. Filter lang ako doon. Tapos vacant ko, tat, ano, dalawang oras.
Oh. Yan, himayan ng Nazareno. Kahapon po, pinagpista yan. Oh, dalawa sila, no? Kahapon, Nazareno, fiesta. Sa Quiapo Church.
Ha? I, ano nyo na yung nyo na yung gamit nyo. Doon ko, ulam na naman, problema na naman ulam ito.
Oh, ayan, si nanay na may problema sa pagkain.
Oo nga eh.
Talagang mahirap po ang buhay ngayon.
Ang tanong, hindi daw ulam, yung, yung pambili kung saan kakasya yung budget. Di ba?
Oh, yan.
Eh kung may pera ka, kahit anong bilhin mo, di ba?
Opo. So, nakita niyo yung katwiran ni nanay. Kung saan daw makarating yung budget niya. <laughs> Ano po? Yung nasa likod ko po, yung nilakaran natin. <laughs> Talagang mahirap po talagang buhay ngayon. Mabigat ang buhay. Kaya nangyayari po, yung iba, almusal, tanghalian, pinagsasabay. Ganun na lang pong ginagawa ng iba. Sa hirap ng buhay. Ayan po, ano? Nasa Herbosa pa rin po tayo. Herbosa Street. Yang nakikita ninyong yan, papunta ng Pritil. O yan po, mga prutasan. Sa kanto na ito, talaga meron pong prutasan. Ayan. At dito rin po nakatayo yung, ayan, Pure Gold. O ayan, pantalon, singkwenta singkwenta lang yan. Short pan at saka long pan. Gulay.
Sacrifice ko yun bayaran.
Lugaw. Po.
Ito na po, simula na yung retail market dito. Ayan, mga nagtitinda na po yan. Oh. Ayan. Kaya hanggang dito na lamang po tayo, ano. Ayan, doon po yung retail market doon. Pero hanggang dito na lamang po tayo. Ano po? Ayan. Soco Street po yan. Soco papuntang Juan Nolasco High School. Ano po? Kaya hanggang dito na lamang kaibigan, ano? I-share, share nyo na lamang po. Ano? Ayun, yung retail market doon. Retail market po yun, yun. Tinuturo ng kamay ko. Ayan po yung Choco Street. Kaya hanggang dito na lamang po, ano? Pasok po tayo, hanggang dito na lamang tayo. Sa Choco Street. Ano po? Ayan. Papunta ng Juan Nolasco. Yan. Tinuturo ko po. Yan, Juan Nolasco. Handang-handa na rin po ang piyesta rito. Meron na pong banderita, oh. Kulay puti. Ayan. Hanggang dito na lamang po, kaibigan. Share, share lang po. Ito pong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Bye-bye.